Paano po sabihin sa salitang Hapon ang "Hoy pangit, manahimik ka"? Kung paano sabihin sa salitang Hapon ang "Hoy pangit, manahimik ka"? Oy, busu! Damare!
Oh, ngano man ni akong pakbet? Nga porte man daghan ng talong. O, di ba? Piliin mo ang Japan. Ayaw ko sa Pilipinas. Ah, gaya sila sa ano, Asuka trending. Oy, wala talagang ano, originality. Kaya gaya. Mga mayaman lang ang pipili sa Pinas, ang mga mayaman. O, diba? Ano na yan? Uy, nako, o, diba? Paano yan asikasuhin itong ano ko? Paano ito gagawin? Yung aking pakbet. Oh. Parang ang sarap kumain ng gulay. O, diba? Fresh na fresh yan ang aking talong. Pero itong kabutsa ko, itong ano, binili ko lang. Kasi walang kabutsa eh. Walang kabutsa. Tapos yung okra ko, pinulot ko lang doon. O, diba? La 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 la. So, see you muna. Lagyan ko muna ito ng suka. At chika chika kuan. Lagyan ko muna siya ng patis. At toyo pala. Shoyu. Lagyan ko muna ng patis, babash. Kasi, kakain ako. Tapos may tuyo ako, may isda ako. <laughs> Ay, mayaman ako sa ulam ngayon, grabe. As in, nagluto na ako sa Kaisha na sa opisina ng tuyo. Kasi mga moy dito tag-ulan eh. So, babash! Mamaya see you sa aking paglaluto na to ha. Pag naluto na to siya, ipapakita ko sa inyo, diba? Yan lang, ayoko ng ano, ampalaya. Sus, naalat yung ano ko. Nilagyan kong tubig. <laughs> Yung yun sinasabi ko. Umalat. Naku, ang alat talaga. Lagyan ko isang truck na tubig. Okay na yan. Diba, hindi yan nilalagyan yung ano, hindi yan nilalagyan ng pakbet ng tubig. Eh, hindi kaya eh. Hindi kaya. Binuhusan ko ng isang truck na tubig. Oh. Hindi nawala ang alat. Yung nilagyan ko ng pepper, nilagyan ko ng asin, kundi nilagyan ko pa ng patis. O toyo. Hindi ang grabe, para ako nasa dagat. Hindi pa naluto ang okra. Matigas pa ang okra ko. Magkasakit ako sa bato. Kadaming asin ko palang, sigaw, pangtimpla ko, may pepper, may asin, <laughs> may asin, may toyo. Ano all? O, di binuhusan kong tubig. O, di na sa ano, na, oh, di. Saan ka makikita ng pakbet na may sabaw? Pakbet na may sabaw. <laughs> Pero hubas pa yan kasi hindi pa malambot yung ano eh. Hindi pa malambot ang aking okra. Gusto ko yung mag-melt-melt to. Dandahanan ko na lang siya ng ano. Oo, igid sa parat eh, pagkapunting kaalat, hindi pa malambot ang okra. Gusto ko malambot to, yung malapot-lapot na okra, di ba? Masarap siya. Pag ano, oh, di na solve. Buti na lang. Sabi ko, ano kayang gagawin ko nito? Ano kayang gagawin ko nito na? Ang alat talaga. Grabe. Sobrang alat niya. Nag-ano na ako ng tuyo. Naku. Grabe ang alat. Ayan, so ayan, okay na yan. Antayin ko na lang siyang maluto yung aking okra. Ang aking okra. So, bye-bye. Thank you. Kakain na ako later. O, diba? Ah, kulo, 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 kulo.
Kay saya ng pagsasama. O, di ba, bongga? Oh!